Malupit mga kapanyero. <laughs> Ang bilis. Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito. Nandito tayo ngayon sa Boracay. Ito, nakita nyo naman, napakaganda rito. Buhay na buhay ang activities ngayong araw na to. Pero dito pa nga eh, yung karamihan na pumupunta rito, hindi na sila nagpapabook ng mga hotel online. Pupunta na sila rito, tapos dito na sila maghahanap. Napakarami rito mga transient na pwede na kagad, na mas mura. Ganun yung mga ginagawa ng iba. Ng karamihan, ng iba na mga sanay na rito. Pagka first time mo, siyempre sasabihin mo, magpabook na online, di ba? Ganun eh. Pero kung mga ilang beses ka nang nakapunta rito, ganun pala ang sistema. Kaya kayo mga kapanyero, kung halimbawa, gusto yung makakarating dito, punta na lang kayo rito, maraming makukuha. Yun nga lang, hindi siya beachfront. Pero meron din kayo, baka makachamba rin kayo ng beachfront, pero hindi ganun kaganda na tulad ng mga hotel. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kapanyero, ang talagang magastos lang dito, yung pamasahe. Yun lang ang hindi nyo pwedeng ma-discount. Pero kung makakachamba rin naman kayo ng mga airlines ticket na promo, meron din naman. Kaya lang maano yun eh, mahirap anuhin yung mga promo, ang tagal. Chamba-chamba lang talaga yun. Ang ganda, ang ganda rito. Nakita nyo naman itong mga bato. Ayan oh. Dito tayo sa taas. Dito ka lang mga kapanyero. Magpahinga ka lang, maupo ka lang rito. Talagang marerelax ka. Mapapakinggan mo lang rito yung mga hampas ng alon. Masisiyahan ka na. Ito yung mga isa sa mga nakakasiguro ko mga kapanyero. Ito yung mga isa sa mga babalik at babalikan kong lugar dito sa Pilipinas, itong Boracay. Siyempre may mga iba rin naman tayo napuntahan na ganitong lugar, pero iba-ibang klase to eh. Parang paraiso to, ang ganda.
Ayan mga kapanyero, ito na naman tayo. Lakad-lakad na naman tayo rito sa gilid-gilid ng Boracay. Ito yung mga isa sa mga magandang pasyal to kasi nga bandang dulo. Ito, ngayon ko lang rin ito napunta. Ngayon ko lang naispatan to kasi nung mga nakarang araw kahapon, hindi ko ganong pansin yung area na to eh. Kaya naisipan ko maglakad dito sa gilid. Ito, ang ganda. Ito, meron daanan dito mga kapanyero to. Ang ganda rito. So paikot lang siya mga kapanyero. Ito, ang ganda oh. Wow. Yan. Oh, pwede ka maglakad papunta sa ano, Station 2. Doon sa bandang yun. Kasi ito ang daanan bali. Ang galing mga kapanyero, ang ganda. Pero mukhang malalim ah. Yan. So yung mga mula doon sa Station 2, naglalakad sila papunta rito. Dito wala gano'ng mga naliligo rito sa area na side na tinutuluyan natin ngayon. Pero kagandahan mga kapanyero, ito, makulimlim na siya. Lakad pa tayo mga kapanyero. Punta tayo dun sa gawin na to. Ito. Dito nangunguha ng talaba yata yung mga ibe. Dito sila tumutungkab ng sa mga gilid-gilid ng mga bato. Meron eh. May mga oyster. Pag nakachamba ka ng malaking oyster, yun, pwede mo na kainin. Sawsaw mo lang sa suka. <laughs> Or lutuin mo sa suka. Ayan. Share ko rin sa inyo mga kapanyero kung halimbawa nagpi-picture kayo rito. Tapos alanganin kayo sa pag-picture nyo, sa pagsa-selfie, pagpi-picture nyo sa inyo. Napakaraming local residents dito kahit bata. Bigyan nyo lang, abutan nyo lang ng tip. Maiaanggulo nila ng maganda yung mga picture. Pinanunod ko sila kanina, hindi ako nakapag-video, pero ang gagaling. Maiaanggulo nila kasi makikita, mas sanay sila eh. Sanay sila, parang yun din yung naging kabuhayan nila na bibigyan sila ng tip, hindi naman babayaran, parang 10 pesos, 20 pesos. Pero ang gaganda ng kuha. Yung mga anggulo nila, yung ganun kalilinaw. Ang galing, ang galing nila rito.
Kasi yung mga iba nating mga kababayan, di ba? Or pupunta rito, pindot lang ng pindot, picture lang ng picture. Pero kung kayo gusto nyo ng magaganda na anggulo, magpa-picture kayo sa mga local. Marami, mga tabi-tabi lang din yung mga bata lang. Pipicturean kayo tapos bibigyan nyo sila ng tip. Sulit naman ang ano, sulit naman yung pagkaka-picture nila sa inyo. Siyempre yung iba, ayaw nilang magbigay, ayaw pang magbayad. Pero yung memories naman na maibibigay nung picture na yon, nung picture na yun sa inyo, eh napakaganda. Dahil nga ang galing nila. Kasi nakukuha nila yung ano eh, nakukuha nila kung nasan yung magandang anggulo. Pati yung ano eh, yung kanina eh, pinanonood ko sila, pati yung background. <laughs> Ang galing eh. Yun ang naging ano, yun yung mga kabataan dito, yun yung mga naging trabaho rito. Pupunta lang sila sa isang spot na may magandang anggulo, maglalagay sila ng table, tsaka silya. Tapos pagka may dumaan na nagpapapicture-picture, yun, inaalok nila na pipicturean nila yung mga turista. Pero yung resulta naman, napakaganda. Ang galing. Yun, ano hindi naman yun per ano eh, per shot, hindi eh. Kumbaga, pagka natapos, naging satisfied na kayo, makakuha kayo ng 10 anggulo, parang 20 lang rin yun or 10 pesos, depende na kayo kung magkano yung ibibigay nyo sa kanila. Kaya pagka na-satisfy kayo, bigyan nyo ng 50 pesos. Pero usually na ibinibigay doon, 20. Pero ano na yun ha, marami ng shot yun ha. Iba-ibang anggulo na yun. Naging kabuhayan din ng mga kabataan dito. Maganda, maganda rin. Naging... Pero ang importante mga kapanyero, satisfy kayo doon sa isa-shot nilang picture. Ganun eh. Tara, share-share pa kung ano yung mga, baka sakaling magawi kayo rito mga kapanyero, ganun na lang gawin nyo. Kaysa magpipindot kayo, masayang yung memory nyo, masayang yung baterya nyo. Tapos picture-picture, pagkatapos delete-delete kasi pangit. So magbayad na lang kayo. Ganun ang maisasuggest ko sa inyo mga kapanyero. Sigurado ko na magugustuhan nyo yung mga ano, mga shot nila ng picture sa inyo. Yan, hanap-hanap pa tayo ng mga mai-share ko sa inyo mga kapanyero. Hanap pa tayo, tara. Malupit mga kapanyero. <laughs> Ang bilis.
So merong activities dito, mga ATV. Meron ditong zoo na madadaanan. Ito, crocodile. Ito, yung tinatawag ng Bengala. Doon sa Doña Remedios Trinidad, nakapagparami kami nito noon, 20 years ago. Pero hindi nga inaasahan pagkakataon na benta yung farm natin sa Doña Remedios. Hindi ko na alam kung saan napunta yung mga Bengala dun eh, kung ano na nangyari. At least, naalala ko na naman ang lolo ko. Ang lolo ko ang nagpadami nito eh, noon. Ito, may ostrich.
Ang laki.
So, ito yung place ng mga ATV. Ayan. So, katatapos lang nito mga Koreano. So, maghihintay tayo ng term natin, di ba mga kapanyero? Ang ingay. Hindi ko alam kung ano yung trail dito. Ayan. Madami activities dito sa Boracay. Ang ganda. Sinamahan ko lang rito yung mga pamangkin ko, di ba, na mag-ATV. Dahil talagang lobat na ako. Ito ang ganda. Ang dami rito. Ayan. Bali yung area mga kapanyero, maliit lang eh. Maliit lang siya. Wala pa tong kalahating ektarya eh. Oh. Gumawa lang sila ng trail na makaikot-ikot dito sa bakuran nila. Ang ganda, ang ganda rito. Tapos yung harap, parang meron silang mini zoo na maraming mga iba-ibang hayop dito. Ayan. Pero maganda, magandang experience dito para sa mga bata, sa mga couples. Yan yung mga ano rito. Yung mga exact na magganito, ganitong activities.
Lipat na tayo mga kapanyero, dito naman tayo sa kabila, sa Kawa. So, sasakay na naman yata, magkakaroon na naman yata ng transfer. Ayan, dito tayo sa extension ng ATV. Ito yung lugar na extension nila. <laughs> Ito yung Kawa. Ito parang lulutuin ba sila rito? Ito. Ayan. Kawa. Kawa means malaking kaldero, malaking lutuan, di ba?
Big fire and then
Yan. Galing, ganda rito, mga kapanyero. Uy. Pwedeng mamili kung lalagyan natin repolyo o carrots. Hindi naman. <laughs> Pwedeng lagyan. Mga kapanyero, pwede raw lagyan ng repolyo, <laughs> carrots. <laughs> Nilaga na. <laughs> Mga kapanyero ng alon dito. Ito ngayon, nasa speedboat tayo ngayon. Ang lakas. Sa lakas ng alon, na tinangay na yung sombrero ng Koreana. Ayan. Lakas, lakas ng ganda, sarap dito mga kapanyero. Ito. Oh, lakas. Yan mga kapanyero, katatapos lang natin ng isa pang activities. So pabalik na tayo sa hotel. Di ko alam, hindi, magmimerienda muna tayo mga kapanyero. Nakakagutom din ang layo.
I'll be wearing the same.